Good morning guys, magbabakal bote muna kami. <laughs>
Boy benta.
Q R code daw daw. Asan ano mo?
English.
Voucher no? Voucher.
Hmm.
Ayan. Coupon.
Okay, hulog ka isa.
Uy! fifty.
Yan na po, naka fifty forint na yung gypsy. Gypsy, one hundred forint. one fifty. two hundred. two hundred. Ayaw tanggapin. May laman. May laman. Dapat ka naglagay na may laman.
Mamaya. Ito. Ba't yun? Tinanggap. Baka niya yan. Di yan.
Ilagay mo sa unahan yung laman. Eh, eh, ta, eh, ano muna. Eh, gano'n mo, itakal mo, itaktak mo. Pag ano.
Ito.
May laman kasi. Hatiin mo, lagay mo sa kabila. Para konti lang.
Mamaya na to. Nada mo. seven hundred.
Matik na yan.
Yeah.
Ang laki siguro ng imbakan nila dyan sa likod, no? Ah, parang winawasak na sa loob, pare.
Gigiling na.
Oo. May laman, may laman.
Ayaw ng U P ah.
Ayaw ng yupe. Maselan pala yan.
Ito.
May fifty ba yan?
Meron.
Ano sabi?
Please remove container again. Basic.
Ah, may laman.
Hindi. Hindi nakasara. Ito.
Ah, basahin mo nga. Ano, ano?
Ito, pag di gumana tong U P. Ayaw ng U P.
Ano sabi? Ah, ako. Ano yan?
fifty ba to? Wala yata to eh.
Hmm, wala nga.
Eh, fifty.
Wala, walang fifty yun. Nakarami na si Boss Rolly. Ah, tanga, hindi lang pala yan. Baka limang libo pala yan.
Ah, natanggap ng tupi. Ah, ng tupi pala. Tupi. Eto, pag tinanggap to, ewan ko na.
Yuping yupi, ano? Maselan pala yan.
Kapag gamit wala.
Hmm.
Dapat ano yun pala. Uli nila tayo.
Oh, subukan mo.
Oo nga.
Subukan mo pa rin.
Di kita yung barcode ba? Barcode. O, ayaw pa. Magaling tong ano nila. Testing mo.
Walang fifty.
Balik talaga.
Yun na lang, abutin na na four thousand. Naka four thousand yung gypsy.
Tama naman din dapat. Ano to ah?
Wala yan. Yeah, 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 yeah.
Ah!
Wala ata fifty, no? Finish.
Ba't tagilid?
Pang magkano ka?
four one.
Napalitan ng Gypsy. Napalitan na po ng Gypsy. Naging pera na.
Yay!
Hmm. Anong masasabi mo, Gypsy?
May pera sa basura. Oh. Huwag na kayo maging maselan ba?
Ngiting tagumpay ba?
Let's go!
Ngiting tagumpay.